Someone's coming. Let's go! Ayoko makulong. Baka may makakita sa atin dito.
Wait lang. Hindi pa lumalabas si Allison.
Let's go! Ayoko makulong. Ano ka ba?
Blair, I don't care kung may makakita pa sa akin dito. Ang importante, lumabas si Allison na yan!
But I care! Ano ka ba? Gusto kong gumanti sa kanila. Ayoko makulong. Let's go! Kuya, come on. Worth it nga ba ang price tag mo as a private investigator?
I can be very generous. But depende sa information na makukuha mo about Allison Flores.
Don't worry, ma'am. I have eyes everywhere. Kung ano man ang gusto niyong malaman, makukuha ko yun.
Okay, good. Gusto ko malaman every dirt na meron ang Allison Flores na yan. Sigurado ko meron at meron baho yan eh. I don't care how stinky it is, but ang importante, malaman ko lahat ng impormasyon. At pag nakuha ko na lahat, ako mismo ang maglalabas sa publiko para lalo siyang masira sa mata ng mga tao.
The nerve!
Bakit?
May poster na yung reopening ng Capsule X! Ang kapal talaga ng GJ na yan! <sighs>
Eh, hindi na natin pagmamayari ang Capsule X. Just like me, we can't do anything about it.
I can't take this! Inagaw na niyang lahat sa akin! My fiancé, my business, my life! Hindi ako papayag na basta na lang niya akong talunin ng ganun.
And what do you have in mind? So, tell me everything.
Nahirapan po akong hanapin ang birth certificate at school record ni Allison Flores. Parang hindi po siya nag-i-exist nung kabataan niya.
What do you mean hindi nag-exist?
Wala po akong mahanap na information about her younger years. Until 2015, madalas siyang pumunta si Allison Flores sa OB-GYN for pelvic exam.
So what?
Nalaman ko po ang pelvic exam ay isang routine maintenance procedure sa mga nag-undergo ng vaginoplasty.
Vaginoplasty? Alam ko yung procedure niyan, di ba yan yung pinapagawa kapag ka nagpapalagay ka ng female organ?
Yes, ma'am. Si Allison Flores po ay nag-undergo ng vaginoplasty or gender reassignment surgery kasi hindi po siya pinanganak bilang isang babae. Si Allison po ay dating si Alfredo Flores. Siya po ay isang trans woman.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.